So, ayan guys, yung na-harvest ni Bakit. Ibang mangga ito guys. Laki oh. Kahit medyo green pa siya, hinog na. Ito guys, hinog na to. Ito yung puno niya. Nanunungkit pa ulit. <laughs> Ito pwede nang kainin guys. Pakita ko. Pakita ko yung laman niya. So, ayan yung laman niya guys. Oh, ang sarap. Ang laki. Isa lang busog na dito. Siguro mga kwan na. Mga more than one fourth. No? Isang piraso.
Or one ah. One half.
One half. Mga one half guys. Solve ka sa isang piraso lang. Tapos manipis yung buto niya. Hindi siya makapal. Manipis lang. Kainin na natin. Tatakam na ako. Sarap.